Kamusta mga kaTODO? Andito tayo ngayon sa Masambong Basketball Court kung saan napili tayo ang protechtodo bilang isa sa mga event sponsors sa Motorcycle Club Basketball League. Dito natin malalaman kung ba't gaano ka-importante ang insurance sa ating mga kapwa riders at kung paano sumali sa mga biker groups. Tara na! Okay, so ang kasama ko naman ngayon ay si
Yuri Curimao, UGRCP, Gixxer Riders Club of the Philippines, Ronel.
Aris.
Honda Click Nation Philippines kami.
Lexus.
Raymond.
Honda Click Game Changer Philippines.
Louie Laracas, presidente ng Batasan Two Wheels Riders Club.
Isaac Chavez from Batasan Two Wheels Riders Club.
Prince Maningas po from TGR.
Justin, TGRG.
Registered kayo ng SEC Motorcycle Club. Opo, para makasali kayo dito. Pero kung labas-labas lang, hindi po pwede. Kailangan mo lang naka-Honda Click motorcycle.
Kailangan may disiplina ka sa sarili, tapos kompleto sa lisensya, kompleto, basta assist, kompleto lahat pagka sumali ka sa aming grupo.
Una, may driver's license ka at syempre dapat may insurance ka.
Kailangan may dedication ka, para sa group.
Unang-una, sa Honda Click, kailangan Honda Click yung motor mo, a-attend ka ng 3 times sa EB, tapos 1 long ride, saka isang charity.
Kailangan officially registered and may certificate of registration yung motor natin. Kasi ayun yung pinaka-initial requirement para magkaroon ng legit ownership sa isang motorsiklo.
Once na nadisgrasya ka o nabangga ka, protektado ka rito.
Araw-araw kami bumibiyahe sa kalsada eh. Kailangan po talaga namin yan, hindi lang sa vehicle. Kasi kumbaga, may mga pamilya tayong umaantay sa bahay.
Maraming kamote riders, hindi ko naman nila lahat. Hindi mo alam kung madidisgrasya ka or ano. Kaya kailangan talaga importante na may insurance.
Hindi natin alam sa bawat biyahe natin kung madidisgrasya ba tayo, kung ano yung madadaan natin sa kalsada. Napakalaking importante ng insurance para sa aming mga rider.
Not only for you, also for your family.
Para sa akin as a rider, malaking bagay yan kasi hindi mo naman masasabi kung kailan ma-accident.
Sa assurance din nung may iwan na pamilya, lalo kung ikaw ay rider na may pamilya na binubuo o binubuhay, hindi natin alam ang safety. Unlike sa mga four wheels, hindi ganun ka prone sa accident. Sa two wheels, mabangga ka lang, madisgrasya ka, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo sa buhay. So, it is important to have insurance as a rider.
Dahil dyan, meron kayong dalawang libreng tickets para sa Gabi ng Todohan this coming October 10. Pwede nyo mapanalunan either 100,000 pesos cash o kaya brand new Honda Navi.
Dahil dito, protechtodo, insured ka rito. Maraming salamat.
Maraming salamat po, sir. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Maraming salamat po. At maraming salamat.
Thank you po. Thank you.